Magkano pa ang kalabaw niyo, boss? Magkano do po ito?
Mahigit apat na po.
Mahigit apat na po. Babae. Magkano yan, bossing, kalabaw mo? Hmm? sixty-five. sixty-five. Tapos may bisero pa yata, aray. Boss, magkano ang kalabaw mo?
Mahigit ang forty.
Mahigit forty naman kay sir.
Magkano naman bawas sa Tawad ay bawas sa forty. Magkano binta? one thirty-six.
forty kay kay Basti, one twenty-five.
Bawas sa thirty.
one twenty-five daw ang kaya.
Eh, doon ako, baby, utang.
Yung mga payat to.
Dati sa bago tao. Pala kayo.
Palakihin daw. Magkano, bossing?
fifty-seven five ang patigas. Ang tawad ay fifty-five.
fifty-seven. Ayan, oh.
Parang isang kao.
Yan ang aming manager, yan, yung nakatingin yan, nakakarga sa jeep na yan. Yan ang aming manager.
Shout out sa Gisa. Shout out ate mo. Malungkot na naman.
<laughs>
Ade makakalamay yaw, ado.
Magkano ito, boss, sa iyo?
May kita limang po ate.
Mahigit limang po.
May kita limang po. Shout out sa mga kapatira diyan. May Christmas party kami mamaya.
<laughs>
Ay, mamaya ako susunod.
May Christmas party daw sila.
May Chris-
Makikita baka.
Christmas party kami.
Christmas party daw. Napakaraming kalabaw.
Kunin mo yung aking bata yan. Kaya sa kanila eh. Yan ang aking bata yan. Sila kam.
Ano, talaw talaw, walang bukas.
Ayupin.
At sa kuyaw. Ay, sare.
Patalaw! Alay, kunin mo talay. Kunin mo talay.
Eh, talaga, kayo magkamag-arap tataratunan eh, kayo may isa.
Alay, gusto mo kang buntais. Yaw, isa kayang buntais. Yo, yo, yo.
Hindi ako magiging kamapang.
Itanong mo, gusto ba ka maaari ang buntais?
Malaki-laki kalabaw. Talo mahaba. Malapit sa parin doon yan.
Hindi nakabili na rin.
Oo, oh, ay, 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 ay,
Ay. Kunin mo rin ang aking batang ari. Ari, iniwanan na kanyang girlfriend. <laughs> Kaya iniwanan ninyo naligo. Ari, taga Masbate yan, batang yan.
Kakarga ko lang naman.
Oh, iba magandang klase, ang lalaki kalabaw.
Matalaw-talaw may haba.
Iba magandang klase.
Ay, haba. Ay, siyempre ako dati.
Oh.
Ay, ano sabi ba?
Kalabaw.
Ako, siya ko
Ay, may sa akin nakakabili.
Wow, di mo daw daw daw.
Oh.
Lahat
Ay,
Hindi naman daw panda, kare matalaw-talaw.
Timbangan na po yung bakit dalawa na oh.
Mahigit na lima po yan.
Piliin niyo yung mahigit na limang pao, bibili
Uh,
Mahigit limang po.
Pili kayo, wala gusto ninyo.
Ito na, ito na,
Sadyang kursunada ka.
Yung mga kalabaw. Nagbabargain ko na. Oh.
Ay, malugan.
Aray ho, timbangan na po yun ay.
Ah,
Ay, sa mga kay, nine nine. Aray ang akay. Natimbangan, pa dunay.
Are, wala pang bukas.
Oh, timbangan lahat ng puyaw.
Tinitimbang pa rin ang baka ang kalabaw.
Di ang puyo, tinitil na yung puyo.
Oo, mga suki sa
Ito angan.
Ganda mo ka na yan.
Lalapit maganda-ganda ko na.
Lahat ay maganda yagay pili.
Dili, dili, kusumaw, dili ka kusumaw.
Ay, hindi mo na marunong.
Pumito, pakita pumito mo kaunti.
Yan, yan, samaw.
Aba, pa dunay. Oh.
Aray lang puyo ko yung isa.
Wala, salam puyo.
May matalaw-talaw aray.
Matalaw-talaw, mahaba-haba pa.
May puyo sa mata yan.
May paglalakad na.
No, talaw-talaw.
Areho sa mukha, dalawa din ko ito ni Are, baka sala.
Tingin niya.
Hapos na hapos na.
Ay, kompleto naman ang puyo na kay.
Arihong natin yung are, are taga Masbate. Are mga kasamahan namin.
Wala pa ako kabungi-bungi, are. Bukas-bukas ang kalabaw. Ating ni ko ito na yan. Magkano ka, Aray?
Ano, doon na to.
Kana? fifty-five ang halaga. Ay, naku, pero namin wala pa limang po.
Ay, para isang aray.
Sabi mo, mahigit na limang po. Hindi, mahigit nga. Oo, oh, hindi man mahigit. Ano ah? Bawas siya lima po.
Bawas limang po lang.
Yan, yan, yan ang gusto eh.
Nalulugos kamote.
Pare ka daw, yun, tawag ka.
sixty-nine pa yung halaga.
Wala bawas siya lima po ikaw.
Yung isa may gitna
fifty-two na dapat diyan, para dunay.
fifty-two ang tao din ko dunay.
Tignan ninyo, wala pa. Gusto naman ninyo yung tubo eh, ano agad eh.
Luwas, magalaw.
Tayo mo, tayo mo, tayo.
Hindi, hindi, hindi. Timbangan na po yung gusto namin.
Lalapat ko na sa iyo presyo na ay. Ang halaga na rin ay fifty-seven. Pwede pag ako may tubo kahit limandaan piso inyo ay.
Ang pera nga namin wala limang po.
fifty-seven.
Ano ang pambili?
Wala limang po. Aray, mahigit na limang po. Mahigit na limang po. May pera
Mahigit limang po.
Yung fifty-eight.
Patong ho sa limang po.
Bawas sa limang po.
Bawasan mo. Bawasan mo sa limang po. Kukuhanin namin yan.
Tamo, oh, spider tamo. Kanapakaganda na kuko kahit paiwin na.
Babawasan mo sa limang po.
Lahat yung baka dalawa din.
Dumalaga pala.
Ay, sabihin din eh. Dalawa sa, dalawa sa.
Pagkain na yun, hindi balik kakita mo ano.
Oo, balik ka, sige, kusin mo.
Alam, wala ako, hindi ako nahingi.
Oo, sige. Pag tayo mo kasi ko sa kain, pagkain na kaunti.
Oh, hindi ako hingi, ako hindi makakain.
Kasi mo ilalapit ba sa inyo? Andiyan ilalapit ba sa inyo? Oo. Ha?
Okay,
Ano ba may dalawang buka? Dalawang buka.
Aray, baby. Ito, ito na sabi ko, kaya ako hindi maano sa inyo ha. Eh baka may, may balik ka naman sa akin, hindi balik kung ano ng mga hayop at wala kami may balik ka.
Gaganda na rin. Ay. Dili, ayaw mo ng buntay. Ari po. Yung po, ang inahin niyo. Hindi mo kapatay.
Aray, aray na lang, magkano ka, aray?
Eh, nakaya ko na yan. Kita mo ang talaw na.
Bawasan, lagi sa mabibili.
Tao na, huwag naman sa gayon eh. Sa mga tayo ang laki ng mga yan.
Ay, hindi na ako.
Huwag tayo ng mga yan.
Bawasan ko sa ano, hindi ko
Gusto ibawas sa limang.
Pero ba kinukuha ko ng baw- bawas sa limang po, wala kaming pira eh. Oh.
Masakala.
Ito, wag yan. Ito, ito yung namumuyaw. Talaga ito yung mga tao eh.
Yan ang puyaw.
Ayan.
Are. Magat may sipok pa. Aw.
Nakakaya doon sa matanda, napagbili na sa akin ito. Titingin na sa akin.
Pero na parang doon ito wala kay pupula. Ang talaw ka naman.
Namumuyaw yung matanda, eh baka naman sabihin sa akin eh,
Ito mo ang patrahin ng kalabaw.
makapaghanap. Wala na, hindi na naghahanap Lang yung dadalhin.
Ito mo ang habang ayan. Makinis pa ang kalabaw. Yan, ito. Inayo ko na eh.
Magkano sa ito bibigay ko?
Ikaw na, tunay mo, huwag mo saan naman tayo makakakuha na lima po naman na yan. Wow!
Hindi, hindi ba ako makakita ng pulo na hinahanap pulo?
Kaya kita naman. Saka Hindi na naliguan, nagbarit kami yung maglalaba.
Ang tawad dito yung fifty-three. Utangin ninyo kulang kung bihira.
Ala, hindi naman yung utang naman eh. Hindi naman yung tukong magaling ah.
Wow, isang kamay, isa patay lusot pa. Wala yan.
Wala Bibigay niya doon ng lima po, ay iyain na. At nang makapagbili naman na rin.
Ay, Lulugi ako.
Bibigay lima po.
Ang ina din
Yun na lang doon eh. At nang ari.
Kung ba si sa patay ba hahanap pa din ng may klase.
Hindi bali kung, hindi naman, hindi bali kung ating yun, mas sumumba ka. Akalabaw, pagka, balik kayo, walang problema. Ay, pag,
Ari, ari, baka lalaki-laki nga sa sa sa
Huwag talaga lalaki wala pang bukas sa kalabaw. Kaya po pala para habang.
Oo nga, ay, ari na lang.
Para mo ayaw pa fifty-two ba ang tawad niya?
lima po.
Ay, bibigay ko na ng mura, ray.
Wala mga
Ay, mga batang are, ay sila kam lahing Bisaya. Tama, maputla na, hindi pa nakakapagbili.
Ayan na oh, ang baka.
Oh, babae ho, mestisa. Bibigay ko lang sa inyo fifty-three. Ibigay dyan maliliit eh. Ito.
Are boss, mahigit na forty aray.
Aw. Bibigay ko lang sa inyo fifty-three ho. Bawasan niyo pa. Bonus lang.
Gano'n yung
Tatay, rin tinitingnan nyo kanina.
Pero titingnan nyo kanina.
Malaki, malaki pa dyan.
Oh.
Tatay, yung tinitingnan nyo kanina.
Are, ang buo pala, titingnan nyo kanina. Lalapat ko sa inyo, mahigit lang forty. Ako na yung nag-uubos, maganda, maganda ang puyaw. Ah,
Ang sabi ko ba sa inyo, iba sa sikwita kaya
Oh, mahigit lang forty ako nag-uubos ng kalabaw.
Hiningi na matanda ang dalawang daan nung bumili. At wala na, limang po.
Magkano aray?
Magaling pala si madam, kapasi.
Napakaganda tatay yun na ray. Aw. Atay pare kayo, haw.
Magandang lahat.
Ay pa naman.
Lahat naga.
Ay,
Oo.
Hmm.
Lahat magaganda.
Lalo sige.
Tingnan nyo tatay at maganda-ganda ho po yun na ray. Aw.
Kaya wala silang napili.
Babae, haw.
Vlog kayo, madam.
Opo.